At dahil nga sa itim na cobra na patuloy na naghahasik ng lagim, muli kaming bumiyahe ng Cagayan. Mahaba man ang biyahe pero malilibang ka sa ganda ng tanawin sa Cagayan Valley. Sayang, dapat ikuha tayo ito ah.
Balik na kasi. Malapit na to.
Ang pumukaw ng aking pansin ay ang estatwa ng isang cobra na itinayo dito mismo sa bukana ng Isabela sa Cordon bago sa Welcome to Isabela signage. Napaisip tuloy ako, sino ang nagtayo nito at bakit? Babala kaya ito na naglipa na ang mga cobra sa Cagayan Valley? O gusto nilang makilala ang rehiyon na tirahan ng isang kakaibang cobra, isang maitim na ahas na nakamamatay ang tuklaw? O gusto nilang ipahiwatig na dapat pa nating kilalanin ang maitim na cobra? Siya nga ba ay isang kaaway o isang kaibigan? Hindi nga kami nainip at nakita na namin ang higanting banga ng Santa Maria Isabela. Ito na ang palatandaan na ang kasunod na bayan ay sakop na ng probinsya ng Cagayan. At siyempre naman, papasok muna ang mga walang kamatayang selfie. Ilang saglit nga lang at binabaybay na namin ang mahigit isang kilometrong Buntun Bridge na nag-uugnay sa bayan ng Solana at Tuguegarao City. At dahil twenty-one kilometers na lang ang pamosong Callao Cave sa Tuguegarao City, ay hindi na namin pinalagpas na hindi ito masilayan. Ikaw, para ano, para
Ako?
Opo, ma'am.
uniform tayo.
Ay, maliit.
Pili na po kayo, ma'am.
Maliit siya. Sandali.
Ha? Hindi, okay na yan.
Okay na.
Okay na. Hmm.
May small po nito?
Small po.
Di ba maliit?
Kaya lang, <laughs> nagma- ang laki ng tiyan ko.
<laughs> Yung chan mo.
Kayo po, sir. O, ito po, sir. Black.
Yung ano po, yung...
Large po yan, sir.
Eh, sinuot, sinuot ko na eh, okay lang.
Ay, oh, ayan. Ito, ito.
Black.
Magagalit na nito si sister at <laughs> sinuot ko eh.
Nangamoy ano na.
Oh. Hindi, hindi naman ako masyadong mabaho, konti lang.
Small.
Kung, kung wala po, white na small na lang po.
Ihahang naman niya dyan.
Na, yung ganito.
Na, na, yung pina,
Ito, para maganda din siya.
Ah, sige, ma'am.
yung pin, yung pinakatatago-tago kong bumbunan na wala sa isip ko, tinanggal.
Ito, ma'am.
Eh,
Small po siya, ma'am. Yan.
Ganito din.
hindi ba
Anong kulay, sir?
Walang ibang kulay, walang ibang kulay.
isusuot yun sa'yo?
Eh, meron.
Susuot ko.
Hindi, okay na, okay, okay na yan. Pare-parehas na, tawad na yung singkwenta.
Oo.
<laughs> Opo.
Wow.
Ano po?
Oo, oh, pwede, pwede yun. Oh, lil, ma makikita ka pa sa vlog namin, makikita tong tindahan mo.
Oo.
Oh, to.
two thirty na lang po, sir.
Iba talaga si Boss Lar, mga idol yan. Ah. Basta nakakita ng ano, galante yan. Oh, Pili.
Hindi, bibili kami ng amin. Ikaw, hindi ka bibili. Alam mo, alam namin, kuripot ka eh.
Ayan, oh. Tama. Oh, maraming salamat, Boss Lar, ha. Ganda, oh.
Ewan, di ka pareho. Di, di tayo pare-pareho.
Cert certified.
Certified.
Ah, certified. <laughs>
Doon ka, doon ka. Para kita yung pipit.
Pipit.
Diba? <laughs>
Mga ilang oras po kayo pwede magtagal sa loob, sir, para ma-estimate po yung ano.
Hindi, kahit, kahit.
Short time lang.
Yung short time lang, ma'am.
<laughs>
Kasi yung cave po kasi natin, ma'am, may seven chambers po siya.
Uh, pag, pagka doon sa cave, normally ilang minuto itatagal doon?
Pero kung gusto niyo po, hanggang second na lang po tayo dun sa may chapel. Mga thirty minutes to one hour po.
Ah, thirty minutes to one hour.
Round trip na po yun, sir. Yung matagal naman sa tour po natin is yung magpipicture po.
Ah, pag magpipicture.
Ay, dun na lang.
Hindi, nagbibideo naman kami kaya hindi namin masyadong, kahit na
Ay, sige po.
Pero picture muna tayo.
tipirin natin yung ano. O, sige.
Yan. Sa may signboard na lang po, sir, din sa entrance.
O, sige. Pwede kang pa picture kayo.
Dito na lang.
Marunong yan. O, okay. Di,
Ay, sir. Po natin na reaching cave, sir. Akyat pa po tayo ng one eighty-four steps.
oh.
one eighty-four.
one, two, three, four.
one eighty-four step.
Opo, sir.
Kaya ba ng, kaya ba ng
Makakayanan kaya ni Boss Lar?
Ah.
sixty-five years old?
Kaya every fifteen to thirty-two steps po, may mga benches for resting naman po tayo. Gusto niyo ba magpahinga?
Oh, hindi, wala, walang uupo.
No po.
Ha.
Hindi,
Ayan.
<laughs> Puna mo, puna mo
wiwiwi muna ako.
Ha.
yung...
Wala naman po, sir.
Humihingal na, ayan oh.
<laughs> Oh, sasamahan mo ko
Diyan natin susubukan. Diyan sa ano, ayan.
Pogi
May ahas dyan, sir.
Ano masasabi mo ngayon sa taas ng hagdanan yan?
kuya, meron dyan.
Ay, sa... Oh, sige. Huwag mabilis, lolo na si Boss Lar. Walang yan. Akala ko, nakita ko sa video, hindi naman ganito katataas yung hakbang.
Mataas ba yan?
Masa tayo mag-picture kan daw.
Ah.
<laughs>
Wah.
Ayan, posing.
Ryan, nakailang hakbang na ako.
Sir? May number po yung stairs natin, sir.
<laughs> Ay, saan?
Ano pa lang, fifteen step.
Ha? Ah.
Actually, ang nakikita nyo na yan, sir. Halfway na po natin dyan.
Ah.
Dito lang naman po area yung mainit. Then yung ninety-two to one eighty-four po. Medyo malamig-lamig na rin.
Lumapit ka ng konti kayo.
Ha?
Ryan, magkano idadagdag ko kung bubuhatin mo ko?
<laughs> Sir, <laughs> pahinga mo na yun, sir.
Hindi na.
Ayan, malapit naman na po.
Huwag ka nang magmadali, Ryan.
May mga ibang bisita po na nakakarating pa po dito mga six to six thirty po. Kasi yung mga ibang visitors po natin, yung hapon lang po nila is yung bat watching.
Ah.
Pero yung mga paniki po kasi natin, sir, lumalabas po sila every five thirty to six po.
Ah, kailangan namin hintayin siguro yan. Kaya, kaya relax.
Magbabat watching po kayo, sir. Pero kapag nag-bat watching po kayo, sir, sasakay pa po kayo ng bangka papuntang Mororan.
Ay! Ay, ba yun?
Sayang.
Actually po, yung cave po natin, it consists of seven chambers with five natural skylights. Kasi nga po hanggang ngayon, mga hanggang fifth chamber lang po yung pwedeng pasukin po ng mga bisita natin.
Dati ilang chamber?
Seven po, sir.
Ngayon ang pwedeng pasukin, six.
Hanggang fifth lang po. Kasi yung six and seven chamber po, going deep na po ng cave yun.
Pwede pa pero going deep na.
Yes, sir.
Yan yung nakakatakot ng... Hindi naman.
Hindi na po sa ano, sir, pero matatarik din po kasi yung babaan dun, sir. Then,
Okay. Kasi sa sa YouTube, akala ko puro maliwanag yung mga shots. Siguro dahil sa panahon. Kasi
yung perfect time po kasi na pagpunta dito, sir, is mga nine to twelve po.
ah, maliwanag.
Kasi yung sikat po ng araw, tumatama po dyan sa may skylight po natin.
Hmm.
Sa balian po yung excavation area po natin kung saan po nila natagpuan yung oldest human fossil pa sa buong Pilipinas. Which is yung tinawag po nilang the Homo luzonensis po.
Mm. Mm-hmm.
Ayan. Actually po yung nakahukay po ng mga remains na to is si Doctor Armand Salvador B. Mijares po.
Mm-hmm.
Ayan.
Niya hinukay dito.
Yes po, dyan po mismo, sir.
Wala tayong maka makikitang, malayo pa yung stalactite at stalagmite.
Yes. Ito yung mga stalagmites po, yun po yung bato na sa ground. Then yung stalactites po natin, yun po yung mga bato na nakabitin sa taas.
Yung nasa taas. Oh, sige nga, hanggang saan tayo pwede? Siguro hanggang two lang, ano?
Actually, second chamber na po dyan, sir, sa may mga beautiful backgrounds po.
Mm-hmm. Sayang.
Kaya pinang
Ayan, dito na lang sa center po. Ayan.
Ilang feet ka? Dahil ang itim na cobra ang pakay namin sa lugar ay hindi namin inasahan na sa lugar na pupuntahan namin ay marami palang mga naggagandahang tourist attraction at mga aktibidades na maaaring gawin at mai-share sa ating mga ka-channel. Hindi rin namin inakala na sa ganito kaliblib na lugar ay may mga hotel pala na matutuluyan.
Tama yan.
Shirley Reboredo.
Ah, okay.
Ayan.
Biruin mo, nag-entertain sa atin mismong may-ari ng hotel.
Oo, yan.
Sa katotohanan, ang kauna-unahan palang hotel sa Baggao, follower natin at kaibigan ng may-ari na naglibre pa sa amin ng masarap na almusal. Ito ang Country Inn Hotel and Restaurant na nasa mismong town proper ng Baggao. Minsan babalik pa tayo ng Baggao. Hindi na para maghanap ng itim na cobra na nakapatay, kung hindi para magdokumento naman ng kagandahan ng Cagayan.